Santino, mukhang tama ang mga Guerrero. Magpinsan kayo ni Erica. Mali itong nangyayari. Hindi ko dapat kayo kinonsinti.
Pero Tay, kung alam lang namin ni Erica na magkadugo kami, hindi po namin gagawin to. Tay, mahal na po namin ni Erica ang isa't isa.
Santino, kailangan mo iwan si Erica.
Hindi, Tay. Hindi ko po kayang iwan yung mag-ina ko, Tay. Hindi ko pwedeng takpan ang isang pagkakamali ng isang pang mali, Tay. Tay, magiging ama na rin po ako. Kaya mas gagawin ko yung tama, Tay. Ipaglalaban ko yun. Ang pamilya ko. Saka, Tay, pag nasa poder na ako ng mga Guerrero, mas madali ako makakaharap ng ebidensya na silang pumatay kay Kuya David.
Santino, malalagay sa panganib ang buhay mo kasama ang mga Guerrero.
Alam ko na yun, Tay. Pero handa akong harapin yung panganib na yun. Para kay Kuya David.
Sige. Hindi ako sang-ayon sa desisyon mo. Pero susuportahan kita. Mag-ingat ka.
Salamat po, Tay.